Mga kaikang, good morning. Adi kita sugad sa kantatay, si tatay oh. Siya, siya ito pirmi nakikita ko sa kamino na, na may dara ng mga kariton inaho na nangangalakal siya. Adaw damo siyang kariton no. Dugay ko na siya gusto videohan kaso lang kay na alanganin ako sa iya magudong kay basi na urit maurit ba, pero ginhalapitan ko siya, mabuot man siya, kaso lang di siya nakapag-istorya. Di ka nakapag-istorya? Dili. Oh. Ha? Um, kami na mga kaikan niya mga kalakal. Dito ka nali sa ano? Kuha ka na dito. Tapos ginano mo na, ginpakilo mo na. Ah, pakadto ka naman. Ay ka man nagaturog. Nagaturog ba? Ato dito? Hada ka nagaluto. Lutuan mo. Dito. Ah. May aso ka ba yun na naawaw? Hain na. Ato dito. Ah, ato daw dito mga kaikan. Di ko aram kung hain na niya ano, may ano siya kahapon nakita ko may sakay-sakay niya karita na ano, ah, ido. Oh, maganda ito. Kaya sa sunod na mga video, ah, siguro updan nato si tatay sa iya balay, dili ko pa siya masyado ano kay di man siya nakapag-istorya. Pero damo siyang ginatukdo kung siguro sana na duwa na ginatukdo niya sadla di danadan niya balay kaya usad sina dito siya nangangalakal mga kaikang. Ada niya mga pangangalakal aminan mga di niya na babalidya tapos kinapang-imbak niya di. Sa kadugay-dugay sang kapangalakal niya damdamo na siya din niimbak ko ng mga mga dili ko aram kung ma, mapuslan niya ba na. Uh, Alaw ginakita niya naton mga video. Uh. Tayo sa'yo pangaran mo. Pangaran. Di mo aram pangaran. Uh, dili niya aram mga kaikang mga ano niya. Ano niya pangaran tapos wala siyang kaupod an kaupod ladi yan niya ido. Uh. Amo lang mga amo lang mga kaikang, susunod uh, siguro pag nakita natin si tatay sa kamino aton siya videohan. Tapos amo yun, kung nanonig ako tagaan ko siya, siguro mahatag ko siya mga uh, bado kaya daw niya ano kaya kasuotan, tapos uh, chinilas, may chinilas ako dito na ginhimo, tagaan natin si tatay. Yan lang mga kaikang, damdaman salamat. Sa mga hindi pa nakapag-follow, i-follow nyo na kami para updated kamo sa mga susunod ko na video, kag i-share nyo po siya na video. Amo lang mga kaikang, damdaman ng salamat.